Andito nga tayo sa isla ng Patnanungan, Quezon. No? Nandito tayo sa baybayin ng Tapol, no? Ng Barangay Tapol. So, tayo ngayon ko na, luluwas na uli ng ng Candelaria, Quezon para bumalik na sa ating pamilya, no? So, nagpunta na tayo dito sa isla dahil para tayo mag-charity, no? Yan. Ako pinagpapasalamat lahat-lahat sa mga customer ko na, na sumuporta sa akin, nagtiwala. Yan, thank you po sa inyo lahat. At sa ilang nag-sponsor sa akin, salamat po ng marami sa inyo. So, bali next year, start uli ako na maghanap ako ng mga lugar na pwede kong puntahan, no? Na para mag-charity. Yan. Punta ako yung mga lugar, may mga nag-request sa comment ko, puntahan ko po kayo. Lalo po dyan sa Jomalig, yan. Sa may parte ng Kailugan o likod ng bayan ng Patnanungan. Yan, pupuntahan ko po kayo. Bali sa part naman ng Candelaria, yan, maghanap po tayo ng pwede nating mga matulungan natin doon. So, tuloy-tuloy lang po ating gagawin. Kahit umulan at bumagyo, laban tayo. Sige, okay?